Hello po, magandang umaga. Good morning. Ang episode na ito ay pakakainin ko ng breakfast ang aking mga alagang pusa, yung mga alagang aso ko sa likod at sa harap, kumain na, tapos na. So ito na lang last ang ano, pakakainin ko itong aking mga alagang pusa. Although madalang lang po talaga ako makapag-upload ng video. Pasensya na po kayo. Kasi po hindi nyo na itatanong. Kagabi halos gabi na kaming umuwi. So at least po, sa tulong ng ating pong Maykapal, nakaraos yung panglimang chemotherapy ng aking kabiyak. So ngayon po, sundan natin yung papakain ko sa aking mga alagang pusa. Katapos kong maligo, babalikan ko na naman si Mrs. para gabayan siya. So tara po, kunin natin ang aking mga alagang pusa. Sandali ha. Sandali. Kunin ko yung pagkain nyo. Hindi ko na awawalis na dito. Kwarto nyo. Kain na, kain na, kain na, kain na. Kain na, kain na. Kain na. Kain na. Breakfast na. Breakfast na. Sandali, sandali, paraan. Oy, Kiko, huwag ka sasalabat. Oh. Sandali. Isa isa. Okay. Hindi ka, doon ka, doon ka sa ano, sa kabila. Ikaw, bana. Dito, dito sa kabila. Oh, dito. Kayo. Oh. Okay. Itong pagkain nila ay kaya po sa kapunta. Punta. Ang kanilang pagkain ay cat food.
Ko muna, hinugasan ko muna para mawala yung alat. Para malayo sila sa ano, yung magkasakit sila sa bato. Ay, nahaluan ko ng cat food, yung wet food na Whiskas. Hinalo ko yun. Ito po yun, no? Yun ang kanilang pagkain. So mamayang gabi naman ay maglalaga ako ng kalabasa. Lalagyan ko ng ano yung masarap na gulay. Yung pang ano sa tinola, yung malunggay. Lalagyan ko ng dahon ng malunggay ang kanilang pagkain. So mamayang gabi, yun po ang kanilang dinner. So meron na silang inumin. So kumakain na sila. Ang kanilang pagkain dito mamaya na to. Dry food po ang nilalagay ko din eh. Pasensya na po, magulo yung kanilang kwarto. Kasi hindi ako dito natulog kagabi. Doon sa kabilang bahay kami natulog. Dahil kagagaling lang sa chemotherapy yung aking kabiyak. Ito, nalinis ko na rin yung kanilang litersan. Sinalok ko na yung mga dumi nila. Ito naman yung washable sand. Bakit, Tisoy? Kain ka na doon. Yung iba pong inahin dito, pinakapon na namin. So, bali tatlo na lang yata yung hindi pa nakapon na female cat. Tapos ang lalaki, pinakapon ko na rin. Yan si Gray. Yan ang kanilang nag-i-stud dati. Ayan, pinakapon ko na rin yan. So, ang natitirang ano na lang na lalaki, ito si Tisoy. Yan ang maglalahi para halong puti tsaka exo Persian ang magiging mga anak. Sayang nga, itong si Gray, ito po yung aking alagang pusa. Pinakapon ko na rin kasi palaging inaaway yung bawat madaanan, sinasampal niya. So ito hindi pa nakapunto.
At saka to. Tsaka yun. Bali tatlo. Pero yung puti, dalawa po yung female dyan na puti. Yun ang pa-stud ko kay Tisoy. Yan po, ubusin nila yan. So mamayang gabi, uuwi ako, pakakainin ko. Saka ko lilinisin itong ano, itong kanilang kwarto kasi nagmamadali ako. Eh, may kukunin pa akong papeles sa barangay para isasubmit namin sa aming board member. Hingi kami ng tulong, financial assistance sa aming board member, si Ma'am Gonzales, anak ni Deputy Speaker Dong Gonzales. So, pagkatapos ko maligo, babalik na ako. Kukunin ko yung, kukuha kami ng ano, ng financial statement. Ay, kukuha kami ng papeles na para sa financial assistance. So, yun po. Halos naubos na nila yung pagkain nila ito. Ubos na. Yun po yung kanilang inumin. Ito naman yung aking alagang pusa na malalaki. Dito naman sila sa sala. Bukod sila sa ano, sa kwarto. Yung nasa kwarto, andyan, sariling kwarto nila. Ito, bali, pito yata sila o anim nandito. Puro mga ano na yan. Ito, nakapon na. Si Samuel, nakapon na rin. Si Tomas, nakapon na rin. Ah, si Tisoy, sumali dito. Yan si Masi, nakapon na rin. Nakapon na rin yan, babae. Tsaka si Moira, yan, nakapon na rin. So, itong kanilang litter sand. Papalitan ko yung litter sand nila doon. Sasalukin ko kanilang pupo. So, ito po yung panglabas. Kapag dito kami natutulog, ang katabi namin, ito, ayan, si, pangalan mo? Kiko. Tsaka si Samuel. Ah, wala si ano, nawawala si Yung baluktot ng buntot. Hoy! Andito ka. Hoy! Hindi ka pa kumakain. Hoy! Ang ginagawa mo dyan? Ano yung buntot niya? Tara, kain ka na. Tara, kain ka na. Ah, tara. Tara, kain ka na. Ito naman po yung aking alagang aso. Ito po Japanese Spitz na si, ang pangalan ay Aki. Pag kami nag-jogging, kasama siya. Kung napanood niyo yung ano, yung mga video ko sa ano, sa likod ng bagong munisipyo. Ayan, ito naman si Syra na husky, Siberian Husky. Si Kulit. Sobrang taba niya oh. Tingnan niyo yung likod. Ang lapad. Oh, ayan. Kumain na sila. Si Saysay naubos. Si Aki hindi pa inubos yung pagkain niya. Ito naman yung aking alagang aso na pandak, yung hindi lumalaki. Ito na lang natira buhat ng magka-parbo yung aking mga alagang aso noon na apat na matay. Meron din akong alagang lovebird ito. Dahil umulan yung litersan, dito ko muna nilagay. Hindi kasi natutuyo. Yan po sila. Aking mga lovebird. Yung dalawa nandun sa loob. Ay lumabas. Ayun o. Meron na silang inakay. Kasi hindi pa makalabas. Ngayon naman, lilinisin ko yung pupo ng aking mga alagang pusa. Ayan po, kagabihan, binabad ko na, nilagyan ko ng Tide para maalis ang amoy. Hugasan ko ng isa pang beses bago sasalakin ko para matuyo. Ito po yung basala. Ito yung washable sand, yung buhangin na pwedeng gamitin ulit. Hinugasan ko.
Bago, sasalain ko. Sana matanggal yung tubig. Yan. Ito naman. So, araw-araw, pinapalitan ko itong litter sand para maiwasan yung ano, yung mga amoy yung kwarto nila. Ayan o. Malinis na o. Ayan, ayan siya. Ayan. Malaki to. So, tapos kapag natuyo na to, ilalagay ko sa sako at ibibilad ko naman. Kaya reusable.
Nag-wild na itong aking mga halaman dito. Oh. Wild na. Pati singkamas nag-wild na rin. Yan po yung ano, tapunan ko ng pupo nila. You know. Yan ang pupo nila. Yan, itatapon ko dito sa ginawa kong hukay. Yan. Matapos kong itapon ang pupo, hugasan ko rin yung kanilang litasan na to. Bababad ko hanggang mamaya. So mamayang gabi, yun naman ang ihugasan ko. Okay. So yun po. Almost done na yung aking trabaho. Maliligo naman ako. Tapos nga, pupuntahan ko na si Commander. Hanggang sa muli po, ako'y nagpapasalamat sa inyo. Kahit na once a month lang po akong makapag-upload ng video. Gusto ko lang ibahagi sa inyo yung aking daily routine habang nagkikemo yung aking kabiyak. So, kaya po, madalang lang po akong mag-upload ng video. Kaya po ako'y nagpapasalamat hanggang ngayon na kayo'y hindi nagsasawang manood, panoorin ang aking mga video. Maraming salamat po. Ingat po tayo palagi. Patnubayan nawa tayo ng Poong Maykapal. Sana po isama niyo sa inyong mga prayers ang aking kabiyak na sana tuluyan ng gumaling. Maraming salamat po. Ingat po tayo. Shout out po sa inyong lahat. Muli po, ito ang inyong lingkod, Sadik Yakabud, Farmer Senior Citizen ng Pampanga. Ingat po tayo. Maraming salamat po. God bless.